Hi! Hi, good evening, good afternoon. Magandang umaga, magandang gabi, saan man kayo dako sa mundo. May magandang nangyayari kahit papano sa Pilipinas, guys. Kasi umurong ang mga yagbuls ng mga taga-kongreso. Hindi na nila inano yung investigasyon para kay Sara Duterte. Natakot sila, guys, sa banta ng I N C na magsagawa ng malakihang rally. See? Kung makinig kayo kay ano, kay kay sino yun? Kay Ochoa. So, inamin na ni Joel Sol, so, Chua na hindi daw sila tagalitis. Ngayon pa siya umamin. Sa tagal na <laughs> nilang nag sa tagal na nila na naggawa dyan sa ilang hearing nakahearing na pinahiya na nila lahat ng mga tao dyan, may pinakulong na sila si Attorney Lopez. Ngayon, umurong ng mga yagbuls nila, guys. Dahil nagsabi na ang I N C, nagmagsasagawa sila ng malakihang rally kung itutuloy nila ang impeachment laban kay Sara Duterte. O anong masasabi ninyo ngayon? Ba, ano, si Castro din, nangangatog na si Castro kasi natatakot na si Castro kasi ipaubaya na nila ang investigasyon sa confidential kay sa mga A F P. Tapos parang ayaw ni Castro dahil takot na takot sila A F P, ah, parang hindi siya mag ano, hindi siya mapalagay na ang <laughs> ang A F P ang magkaroon ng investigasyon yan. So namimiss na ni ano, namimiss na ni France Castro ang convicted criminal na congressma, congresswoman diyan sa kongreso na nakaupo pa rin kahit convicted. Mamimiss niya ang confidential fund, con-, confidential fund hearing kasi fund kasi hindi na matutuloy. Pinapaubaya na ng kongreso sa military. Pero ang mga walang mudo na mga kongreso, ma- tapos na nila pinapahiya ang mga tao. Nakailang hearing na sila. Mga walang modo. Pero hayaan mo, darating din ang para dyan na magbabayad sila. Darating yun, hindi pwedeng hindi. Kasi alam nyo na, lahat ng nagkakasala ay mag, magbabayad. Lahat ng nagkakautang magbayad. Ngayon si France Castro, na nangangang, nanganganib na naman siya, natatakot na naman sila dahil sinampahan na naman sila ng mga I Ps si France Castro. Sinampahan ng I Ps. So Castro, humanda ka na. Kinig lang muna kay ano, kay Uh, uh, Chua, Joel, uh, Congressman Chua, inyong nagsabi kay Sara na trabaho lang daw. Pakinggan nyo guys ha. Pakinggan nyo ang abnormal na Chua dyan sa Kongreso. Ititigil na daw mga lodi, ititigil na ang investigasyon. <laughs> France Castro, hintayin mo ang dagok mo. Magbabayad ka. Ang dami po namang tanong, di ba? Ang dami po, ang dami mong tanong talaga. Dahil may babala na magkaroon ng malakihang rally, nag, naoro nga ang bayag nila sa Kongreso. Eh, pakinggan ninyo. Pakinggan ninyo.
Rin po yung A F P na nagkakaroon na rin po sila ng internal investigation patungkol po dito sa pangyayaring ito.
Ayan. Jose?
Kaya po mas uh, minarapat po ng mga miyembro na ito po ay uh, ibigay sa pamunuan ng A F P nang hindi po tayo makasagabal sa kanilang pag-iimbestiga.
Ngayon pa. Ngayon pa. Ngayon pa. Pamigay na sa pamunuan.
Yun naman
Pakinggan natin ang reaksyon ni France Castro. Kasi siya naman talaga yung nag, nagsulong sa impeachment ni Sara Duterte. Pakinggan natin.
Mister Chair, no, I respect po yung desisyon ng member ng Committee on Good Government and Accountability.
Ah, Mister Chair. Mister Chair.
Pero I just would like to put on record po yung aking manifestation na ako po as ako po yung ano no, yung
Mm-hmm. Put on record.
Ah, ah.
nag-ano no na siwalat ng tungkol dito sa confidential funds.
Ah, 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 ah. Siwalat pa ha?
So hindi po ako na kumbaga nasasapatan na matigil na doon sa A F P dahil alam naman natin, no, hindi rin po ako, wala rin po akong tiwala na magkakaroon ng partial ah, investigation patungo doon dahil alam naman natin, tauhan nila yung involved, di ba?
Siwalat. <laughs> Oh.
Ah, tao nila yung mga involved doon.
Oh.
Nakita naman natin doon sa ating mga
Oh.
Oh.
investigation na wala namang national security involved.
Right.
Ayaw niya po.
Ooh. Oh, see? Grabing tanong ni France Castro. Oh, kayo mga A F P. Hindi daw nagtiwala si France Castro sa inyo. O ano na ngayon? <laughs> Kasi <laughs> takot sila sa inyo. Dahil di ba? Ay, anuhin mo na nga yan si France Castro. Convicted naman yan. Ba't nakaupo? Di ba? A F P, pwede ninyong dakpin yan. Nakaupo yan. Convicted naman talaga yan. Ba't nandyan pa? O anong ginagawa niyo, A F P? Tapos wala pa silang tiwala sa inyo. O kayo nang maghusga dyan. Takot na sila ngayon dahil may banta ang I N C na magsagawa ng malakihang rally. Ngayon, umurong ang mga yagbols ng taga-kongreso. Saka, siguro, nakikinig na rin si, si B B M, ang bangag na B B M, na itigil ninyo yan kasi baka pagharian kayo ng mga N P A, and then, I- si yung pinsan niyang maupo pagka vice presidente, pag matanggal si Sara, and then tanggalin na rin si Bongbong o magawa ng presidente si ano, o mga mga komunista maghahari na, wala nang mga Marcos. Kawawa naman. Buti nga sa inyo, di ba? Mabuti na kapag-isip din ang bangag kahit papano. At saka na-pick up ng I N C ang sinabi ng bangag na huwag ituloy ang impeachment. Yun yung pinag sinuportahan ng I N C na huwag ituloy ang impeachment kasi pag itutuloy ninyo, magsagawa kami ng malaking rally. Yun lang guys. Salamat sa inyong pakikinig.